Maulang panahon.
Pupunta ko sa motor.
Oh. Grabe, ang ganda ng view sa unahan, oh.
Hindi daw nakita.
Sobrang hamog. Di na makita. Oh. De alas magti three. Tingnan naman, oh. Pero ang nakailaw sila gawa. <clears throat> Grabe ang hamog dito sa Tagaytay. Sobrang lamig. Grabe. Nakailaw ka?
Hmm.
Wala na, hindi namin makita yung ano, pasalubong. Kung hindi sila nakailaw, hindi mo makikita, no? Grabe.
Gilid oh.
Ayan, kasalubong. Ayan. Ibi.
Yun na, hindi ko makita.
Wala na, hindi na makita. Kabilaan na, wala na kami makita. Grabe. Dahan-dahan lang ang drive niya. Ayan, oh, tumigil na yung truck eh, oh.
Hindi siya makita eh.
Wala, wala siyang makita. Ayan, dahan-dahan na yung takbo. Nag-stop sila, no? Wala ba namang makita? Yan, oh, grabe. Wala kaming makita, guys.
Mas maganda pa yung gabi. Kita mo yung liwanag, ang usok, hindi mo makita ang liwanag.
Mm-mm. Kaya nga. Hmm?
Ayan, wala ka makita ang liwanag at may ilaw. Oh.
Grabe, oh. Kaya, gra <gasps> super dilim. Mm. Hala, daddy, dahan-dahan ka lang. Napakadilim. Nakailaw ka naman yata.
Nakailaw, nakahasa.
Dilim. Ayun, maliwaliwanag na.
Grabe dito pag umuulan, no?
Maluli.
Hindi mo makita yung ano.
Para ka nasa ulap na.
Mm-mm. Ayan, daddy. Grabe, kahit na naka-hazard, di mo makita. Ayan, ah.
Ilaw ka na.
Ito ang buhay dito sa Tagaytay pag nag-drive ka. Grabe ang hamog. Para ka nasa ulap.
Kaya pala sa ulap, napakadilim.
Mm-mm. Ganon siya kadilim.
Walang makakita eh. Oh. Ganda naman sa gilid.
<laughs> Ano nakita mo? <laughs> Usok ang view.
Kulay puti.
Kulay puti. Naulan pa ba? Hindi naman naulan eh. Ayan ah. Ayan ang view dyan sa gilid. Ayan. Grabe ang hamog. Ayan. Ayan, medyo lumiwanag na kasi dito na to, ano.
Sa gilid, malabo.
Ayan pa rin. Traffic tayo.
Worried about ponytail dents, tangles, and frizz? Use Sunsilk Smooth and Manageable every day for five times smoother, fragrant hair versus non-conditioning shampoo. Para Sunsilk. Sabi ng Bini, ilugay mo na yan with Sunsilk. Oh, bar sa sarap at saya ang hangout with Fudgee Barr and Bini.
Ayan na, nagsimula na naman. <clears throat>
Ganda ng view.
Maulan na naman. Tuwing hapon ng ulan.